Sa kabila ng pinagdaanang hiwalayan kamakailan, nananatiling abala at positibo ang Kapuso actress na si Barbie Forteza. Ilang buwan na rin mula nang tuldukan nila ng aktor na si Jak Roberto ang kanilang matagal na relasyon, ngunit tila hindi ito naging hadlang para sa dalaga upang ipagpatuloy ang kanyang mga proyekto sa showbiz. Masasabing hindi nawawala ng trabaho ang aktres, sapagkat matapos ang isa, agad ay may kasunod na proyekto siyang tinatanggap. Isa itong patunay ng tiwala sa kanya ng kanyang home network na GMA at ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga. Ayon kay Barbie, labis siyang nagpapasalamat sa mga biyayang patuloy na dumarating sa kanyang karera. Aniya, "Sa dami ng blessings na dumarating, hindi ako maaaring magreklamo. Masaya ako sa takbo ng trabaho ko ngayon." Sa kasalukuyan, tampok si Barbie sa bagong teleseryeng Beauty Empire ng GMA, kung saan kasama niya ang ilang malalaking pangalan sa industriya gaya nina Kyline Alcantara, Ruffa Gutierrez, at Miss Universe 1969 Gloria Diaz. Ang nasabing serye ay isa na namang malaking proyekto para kay Barbie na muli na namang magpapakita ng kanyang husay sa pag-arte. Dahil dito, hindi maiwasang kumustahin ng media ang kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang estado sa pag-ibig. Sa isang panayam na ipinalabas sa 24 na Oras, pabiro na sinagot ni Barbie ang tanong tungkol sa posibilidad ng panibagong pag-ibig matapos ang breakup. "Hindi naman ako strict about it. Kung may magpaparamdam, wala namang problema," ani ni Barbie habang nakangiti. Ngunit dagdag pa niya na tila wala pa talagang nagpaparamdam at kung meron man, tila multo pa lang ang gumagawa nito, isang patunay na hindi pa siya seryosong tinutukan ng sinuman sa aspeto ng romantikong relasyon. "Pero sa ngayon, multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin," ang natawang chika ni Barbie sa ulat ng 24 na Oras. Sa kabila nito, hindi naman ikinakaila ng aktres na bukas pa rin siya sa posibilidad ng pag-ibig sa tamang panahon. Gayunpaman, mas pinipili niyang mag-focus muna sa kanyang sarili, sa kanyang career, at sa mga oportunidad na dumarating. Ayon pa kay Barbie, mahalagang gamitin ang panahon ng pagiging single upang mas makilala pa ang sarili at patatagin ang personal na kaligayahan. Hindi man nagbigay ng eksaktong dahilan ang aktres sa likod ng kanilang paghihiwalay ni Jak, malinaw na maayos ang kanilang pagkakahiwalay at walang isyong iniwan. Nagdesisyon umano silang maghiwalay upang bigyang prioridad ang kani-kanilang mga pangarap at responsibilidad.
Para sa mga tagahanga nina Barbie at Jak, ang kanilang paghihiwalay ay isang masakit na balita, lalo't isa sila sa mga hinahangaang love team sa tunay na buhay. Ngunit sa ganitong pangyayari, mas makikita ang maturity ng aktres, isang palatandaan na marunong siyang mag-move on sa tamang paraan at sa positibong pananaw. Habang abala si Barbie sa mga bagong proyekto at patuloy na ginagampanan ang kanyang papel bilang isang respetadong artista sa industriya, umaasa rin ang marami na darating din ang tamang tao sa tamang panahon. Ngunit sa ngayon, sapat na muna ang pagmamahal ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga tagahanga, at syempre, ang pagmamahal niya sa sarili. Ano ang sa inyo sa balitang ito?